Ang ating topic for the day, nakatulong ba sa career nina Albie Casiño, Arron Villaflor at Kiko Estrada ang paghuhubo sa pelikula? Kasi 'di ba dati silang mga
Wholesome.
Wholesome.
wholesome, 'di ba?
Oo, sa Kapamilya, 'di ba?
At nung mapunta na sa Viva, ay medyo nagpapakita na ng mga
Correct. Di ba? Yan na. Correct.
Naging matured ng ano, mga
katakatawan.
Oo, kasi
Oo, oo.
ginagampanan na role.
sexy-sexy na yung ginagawa ng films.
Eh, ang tanong natin, nakatulong ba?
Nakatulog ba?
O
Oh, 'yan.
Okay.
yun, 'di ba?
Kasi dati napapanood sa telebisyon mga wholesome, mga
Correct.
Ay!
gano'n.
Correct.
<laughs> Hindi na naman ako magsasalita, ah.
Nakatulong ba?
Yes.
Oo.
No.
Ako ay yes.
Ay!
Para sa akin, nakatulong mga friendship, di ba?
Okey.
Kasi sinigurado muna ni Kiko, ni Arron, at saka yung isa na, sino ba yung isa? Kiko, Arron, tsaka Kiko, Arron, yung tatlong yan,
Kiko Estrada.
<laughs>
na bago sila pumasok sa pagsesexy, ay talaga nanamnamin nila may mararating kami na magiging dahilan nyo para mas lalo kami kunin sa mga project na nangyari naman. Nung napunta silang tatlo sa Viva, ay sunod-sunod naman ang mga projects nila na kung hindi sila nagpa-sexy, na which is, yun ang in ngayon sa Viva, si Albie Casiño, si Arron Villaflor at si Kiko. Kita nyo, sunod-sunod ang project nila. Unlike nung hindi sila nagpapasexy, kasi may katawan naman sila at saka matured na naman sila, eh nakatulong talaga para mas mapansin sila sa showbiz industry. So okay lang yung ginawa nyo. Pero kung mahusay naman kayong actor, after naman yan, kumbaga gagawin nyo ng stepping stone. Pagkatapos yung acting na ipapakita nyo. So ako, mas napag-usapan sila dyan nung nagpa-sexy.
No. Unang-una sinasabi mong stepping stone, 'di ba wholesome nga sila, ano pang stepping stone ang sinasabi mo, 'di ba?
Correct.
'Di ba? Kumbaga napanood na sila, nagkapangalan sila bilang Albie Casiño, sina Arron, si Arron nagkaroon pa ng Best Actor Award sa atin, sa Star Awards, 'di ba?
Kiko. Oo, oo.
At saka mga na-nominate sa ibang award-giving bodies. Si Kiko Estrada parang wholesome-wholesome nung araw, nagbibida-bida, 'di ba?
Oo. Oo. Nung lumipat sa Kapamilya, 'di ba?
Oh. Oh, si Albie Casiño hanggang ngayon talagang kahit supporting yung role niya doon sa ano, yun na nga na magaling umarte sa ano, sa Can't Buy Me Love ba, tama ba?
Oo, Can't Buy Me Love,
Oh, Can't Buy Me Love. Correct.
Oh, yun, oh.
oo.
Pero yun nga, di ba, bilang mga wholesome, parang John Laling yun eh. Gustong-gusto niya magpa-sexy rin dati. Pero sabi ng kanyang mother na sumalangit nawa ang kaluluwa, wag anak, mayaman ka naman, sabi. Pero ito, kapag ka ang isang artista na napansin mo sa sarili mo na wala nang nangyayari sa iyo, iisip ka na ng isang paraan para yun magkaroon ka ng project.
So, desperate move, ganon?
Eh si Arron, parang
Oo.
Ay.
ganon, parang ganon.
<laughs>
Si Arron Villaflor, nasa ABS-CBN 2, gaya ng sabi ni Friendship, totoo, naging best supporting actor na. Pero anong nangyari? Hindi naman nagsunod-sunod ang projects nila sa Kapamilya Network. So, syempre, kapag ka wala kang project, iisip ka ngayon ng ibang way para magkaroon. So, yun ang naisip nila, magpa-sexy. Ayan, nung nagpa-sexy, tuloy-tuloy naman ang project nila sa Viva Films. Kahit na may show si Albie Casiño, Sa ABS, but still, yung pelikula na ibibigay ng Viva Films at yon ay nangyari, Vivamax, at yon ay nangyari dahil nga nagpa-sexy siya.
Viva Max, ha?
Kita nyo, napapag-usapan niyo si Albie Casiño dahil sa ginawa niyang move magpa-sexy, di ba?
Pero sinasabi mo na pag-uusapan naman yung role niya ngayon sa ano, sa ABS-CBN. Pero pagkatapos niyan, sunod-sunod na yung mga sexy movie ginagawa niya. Sa palagay mo ba, bibigyan pa siya ulit ng ano, ng ABS-CBN ng ganong klaseng role, ng medyo wholesome-wholesome, di ba? Tapos yung ano, yung mga endorsement, di ba mas lalong lalayo sa kanila kasi nagpa-sexy sila. Hindi sila gano'n tayo, pero alam mo naman pag nagpa-sexy, mas ano, pas umiiwas yung mga endorsement, parang ganon. Oh.
Eh sabi naman ng tatlo, hindi ko kailangan ng endorsement. Basta ang bayad sa akin ng Viva, yung maganda, tuloy-tuloy ang project. Okay lang. Parang katapat nun ay yung kikitain sa endorsement. So okay na sa akin magpaano.
Ay, parang hindi naman parang hindi totoo yan, friend. Hindi to, mataas ang kinikita sa endorsement.
Hindi.
Oo.
Oo.
Mataas nilang kinikita sa endorsement.
Oo.
Depende. Pero yung ba, sila ba, mababayaran mo ng milyon-milyon. Kailangan pa nila ipakilala ng gusto ang kanilang sarili, di ba?
Hindi kasi pag, hindi, ang sinasabi ko kasi pag wholesome ka, mas mabilis na makuha sa
Sa tagal nila sa industriya? Oo.
Oo, totoo naman.
endorsement. Pero pag nagpapasexy, yun ang nagiging ano, oo.
Oo, may limitation.
Yun ang isang sugal na nangyayari.
Pero mga friendship, correct.
Oo.
Pero, oh, sige.
Oh, pero at least nga mapatunayan mo talaga na alam ba kay Coco Martin nagpa-sexy, naging sumikat, naging hari ng prime time, yung mga ganun. Pero bihira naman nangyayari yung ganun talaga.
Mm.
Parang ganon.
Oo nga, yun nga, kagaya sa kaso ng tatlo, matagal na rin naman sila sa showbiz industry.
Oh.
Pero bakit, sa totoo lang, wala pa ako nakikitang endorsement ng tatlo. Di ba? Parang,
Hoy, parang mayroon si Arron, parang nandun pa sa presko ng mga lotion-lotion, ha?
pero hindi talagang malalaking mga endorsement.
Oo.
Di ba?
Oh, kasi sabi mo walang endorsement, eh, mayroon.
O sige, oh, meron, pero hindi ganun kabongga.
<laughs> Oh, si Kiko parang, hindi ako nagkakamali, parang nag-bench ba yan?
O ano?
Nag-ano ba yan?
Parang gano'n, oo.
Oh, bench.
Nag-ano? So, hindi ko alam. <laughs> Di ba?
Oh, si Albie.
Pero, mas kailangan nilang magpa-sexy. Tapos, kagaya nga ng sinabi mo, Coco Martin nagsimula sa sexy, pero ngayon, bumalik sa pag-uulsa. Siguro, kapag ka sila nakapag-create na ng sarili nilang pangalan, na sumikat na rin sila, possible pa rin, gaya nga sabi mo, Coco Martin, possible pa rin, kapag ka sikat na sikat ka na, kukunin ka rin sa mga endorsements dahil mag-change ka ulit ng image mo, babalik mo yung pagiging wholesome mo, gaya nga ni Coco Martin, sabi mo. Oh.
Oh, pero sa ngayon nga, nakakatulong ba?
Yes!
Sa panahon ngayon, sa palagay ko, no. Kasi, asan ba sila ngayon? Di ba? Asan ba si Arron? Asan ba si Kiko? Di ba?
Oo, oo.
Si Albie, ayan, kasi meron pa siyang exposure ngayon sa TV. Pero anong mangyayari sa susunod? Tignan natin kung anong mangyayari sa kanila. Ikaw, Maring Mildred, ano masasabi mo?
Yes, ang masasabi ko lang may point naman si Kuya Roldan. Kasi ang tanong natin, nakatulong ba sa career?
Oo.
Hindi nakatulong sa career, pero sa pangkabuhayan kahit papaano
<laughs>
Oo, totoo.
kumikita. Doon yun, doon
Kabayan, oo.
Totoo yun.
nakatulong na may trabaho.
Oo.
Pero Kung itong ite-trace mo 'tong tatlong 'to, mas may pinag-usapan sila during the time na may series sila.
Okay.
Pero not as ano, parang dun sa mga pa-sexy na ginagawa nila, 'di ba?
Si Albie pinag-usapan ngayon sa sexy movie na ginawa niya.
Kasi kabago-bago
Oo,
Ah.
friendship, pag bago kapag sariwa ka sa pag-uubad, pinag-usapan talaga.
oo. Oo.
Pero anong kasunod?
Oo, pero mas tumatatak talaga yung mga
Oo.
Pero tinan natin, vivamax, sundan niyo yung mga project nila Albie, ha?
ginawa nila before.
Oh,
Oo.
Oo, pero yun
ball.
Hindi, meron siyang sa
lang.
Meron.
kasunod.
Ah.
Oo.
Sunod-sunod naman sila, pero ang pinag-usapan natin, nakakatulong ba talaga sa career nila?
Kasi ang thinking nga nung iba, "Ay wala ng project kasi kaya nag-bold na lang." May mga gano'n, 'di ba?
Mm, mm.
Hindi naman natin minemenos yung ano, 'di ba, yung pagpapa-sexy and everything, for the sake of ano lang, debate lang, gano'n.
Oo. Oo, saka no kasi na sa akin. So
Oh.
Oo.
pinapanindigan ko yung
Ako,
Correct.
no.
pinaninindigan ko rin yung yes, di ba?
Oo.
Yes.
So anyways, kayo mga classmates, sa tingin nyo ba nakatulong kina Albie Casiño, Kiko Estrada at Arron Villaflor ang ginawa nilang pagbabago ng image from wholesome to sexy? Nakatulong ba sa kanilang mga careers? Ayan po, hintay namin ang inyong mga sagot.